Ito ang larong kinalakihan natin sa mga computer shop, ang larong Left four Dead. Ngayon, pag-uusapan natin ang kwento nito at ano nga ba ang nangyari sa mga survivors nito pagkatapos. Ako nga pala si Dark Vexill. Welcome sa channel ko kung saan ang mga horror games at creepypastas ay aking ikukwento at i-uncover. Simulan na natin ang kwento. Nagsimula ang lahat sa isang misteryosong virus, isang mutated strain ng rabies na tinatawag na green flu. Mabilis itong kumakalat sa pamamagitan ng laway, dugo at hangin. Hindi nito pinapatay ang mga tao bagkus binabago nito ang takbo ng mga utak nila. Ginagawa nitong agresibo at baliw ang mga tao, mga nilalang na tinawag ng iilan bilang the infected. Sa loob lamang ng ilang linggo, bumagsak ang mga lungsod. Ang mga militar, gobyerno at kahit na mga doktor ay walang nagawa upang pigilan ito. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, may apat na immune sa virus sina Bill, Zoe, Louis at Francis. Si Bill ay dating sundalo sa Vietnam War. Si Zoe naman ay isang college student at horror movie fan. Samantala, si Louis ay isang I T employee at si Francis naman ay isang biker. Nagsimula ang lahat sa lungsod ng Fairfield. Ang green flu ay mabilis na kumalat at pinatumba nito ang mga syudad. Ang apat ay nasa bubong ng isang gusali at nagbabasakaling silang ma-rescue. Sa malayo, may radyo mula sa SEDA na nagsasabing may rescue chopper sa Mercy Hospital. Kaya nagpasya silang umalis papunta doon at sinimulan ang paglalakbay sa mga madilim na kalsada at mga abandonadong gusali na punong-puno ng mga infected. Patungo papuntang hospital, nakaharap nila ang mga nilalang na tinatawag na special infected. Ang hunter na maliksi at nanununggab, ang smoker na may napakahabang dila at hahatakin ka nito kapag nahuli ka, na tila parang tik-tik dito sa Pilipinas. At ang witch na umiiyak pero kapag aatakihin ka nito, one shot ka lang. Ang tank na napakalaki at napakalakas, isa ito sa pinakamahirap kalabanin. Sa dulo, nakarating din sila sa tuktok ng Mercy Hospital. Humingi sila ng tulong sa radyo at isang helicopter ang sumundo sa kanila. Ngunit sa sandaling iyon, napaligiran sila ng mga infected. Pero sa kabila ng lahat, nakalipad naman sila papalayo. Akala nila doon na nagtatapos ang lahat.
Pero habang nasa helicopter pa sila, nagsimulang magpakita ng infection ang piloto at sa hindi inaasahang pangyayari inatake nito si Zoe. Kaya napilitan silang barilin ito, pero ngayon wala nang magkokontrol ng helicopter. Kaya bumagsak sila sa isang industrial area sa labas ng Fairfield na tinatawag na Whitney County. Dito na nagsimula ang campaign na Crash Course. Pagbangon nila, iba na ang itsura ng paligid. Tila milagro dahil hindi man lang sila gaanong naapektuhan sa pagbagsak ng helicopter. Dahil doon, hindi sila nawalan ng pag-asa at agad nilang sinubukang maghanap ng paraan para makaligtas. Hanggang sa makarating sila sa isang truck depot kung saan may nakaparadang truck ng militar na maaari nilang gamitin. Pero para makaalis, kailangan muna nilang paandarin ang generator upang mabuksan ang gate. Isang generator na siguradong gagawa ng napakalakas na ingay at aakit ng daan-daang infecteds. At habang pinapaandar nila ito, dumating ang napakalaking horde ng mga infected. Nilabanan nila lahat ito, pero sa huli, nagtagumpay silang makasakay sa truck at makatakas. But ang tanong, saan ba sila dadalhin ng daang ito? Kalaunan nakarating sila sa isang tahimik na bayan na tinatawag na Riverside. Sa kanilang paglalakbay, nadaanan nila ang sirang highway, madilim na tunnel at drainage system. Paglabas nila roon, napunta sila sa lumang train yard. Habang nagpapatuloy, narinig nila ang kampana ng simbahan. Sa loob, may isang lalaking humihingi ng tulong, pero nang buksan nila ang pinto, huli na ang lahat, infected na ito at agad silang nilusob ng horde ng infected. Kalaunan, nakarating sila sa isang pier at tinawag ang ferry gamit ang radyo. Habang papalapit ang bangka, kasabay din nitong umatake ang mga zombies. Sa huli, nagawa din nilang makasakay dito at umaasa na sa kabilang pampang ay may pag-asa pang naghahantay para sa kanila. Pagdating nila sa kabilang bayan, napansin nilang may mga eroplano pa ring lumilipad. Dahil doon, nagkaroon sila ng pag-asa na marirescue pa sila. Kaya nagdesisyon silang pumunta sa Metro International Airport. Dito ay dinaanan nila ang mga nasusunog na gusali, construction site at mga kalye na puno ng mga infected. Pagdating sa airport, tumambad sa kanila ang mga crash site at katawan ng mga pasahero nito. Patunay na wala nang ligtas kahit pa sa himpatawid. Dito ay nakita nila ang isang military plane na handa pang lumipad, pero kailangan muna nila itong i-refuel at tumawag ng rescue para mapalipad ito. Habang ginagawa nila ito, dumating ang isang malaking horde at mga tanks Pero siyempre sa huli, nagawa pa din nilang makasakay at mapalipad ang eroplano. Pero saan nga ba sila dadalhin nito? Pagkalipad ng eroplano mula sa lungsod, muli na namang bumagsak sa pangalawang pagkakataon ang kanilang sinasakyang panghimpatawid. Ayon sa mga kwento online, posibleng na-infect ang mga crew ng eroplano kaya ito bumagsak. Ngayon naman, sa isang kagubatan sa Western Pennsylvania, dito nadaanan nila ang isang tunnel, masukal na daanan, lumang train station at ang isang farm. Dito napansin nilang may radio signal na nanggagaling sa isang bahay malapit sa farm. Pagdating doon, ginamit nila ang radio para humingi ng saklolo. Sinabihan silang hintayin ang isang armored rescue truck sa loob ng sampung minuto. Pero para makasurvive, kailangan nilang depensahan ang mga sarili laban sa mga paparating na horde. Makalipas ang ilang minuto, dumating na ang dalawang tank at grupo-grupo ng mga infected. Kalaunan, bago pa man sila ma-overwhelm ng mga zombies, dumating na ang rescue truck at agad-agad silang sumakay. Pero dito na ba talaga nagtatapos? Siyempre hindi pa. Hindi katulad nyo na wala pang ilang linggo natapos kaagad. Matapos ang laban sa Blood Harvest, nakarating sila sa isang military safe zone. Pero sa halip na tulungan sila, itinuring silang infected ng mga sundalo. Ayon sa mga natuklasan ng militar, asymptomatic daw ang mga survivors. Ibig sabihin, hindi sila nagpapakita ng sintomas, pero maaaring nakakahawa pa rin sila. Kaya naman, ipinaliliwanag nito kung bakit palaging nahahawa ang mga rescuer na sumusubok tumulong sa kanila. Dahil dito, tumakas sila gamit ang isang lumang tren papunta sa Millhaven Docks. Dumaan sila sa mga abandoned warehouses, military checkpoints at mga lugar na tila iniwan ng mga sundalo matapos ang pagkalat ng green flu. Habang naglalakbay sila, napagpasyahan ni Bill na maghanap ng sailboat. Sa isip niya, kung makakatawid sila sa tubig, makakaiwas sila sa mga infected dahil ayon sa kanya, hindi marunong lumangoy ang mga ito. Ngunit kailangan muna nilang ibaba ang tulay para makasakay sa sailboat sa kabilang dako. Pagdating nila malapit sa tulay, kailangan nila paandarin ang mga generator. Nang magawa nila ito, akala nila maayos na ang lahat, ngunit biglang nawala ang kuryente na nanggagaling sa generator. Alam na ni Bill kung ano ang dapat gawin. Bumalik siya mag-isa sa generator kahit alam niya ang kaakibat na panganib nito nang hindi nagdadalawang isip. Habang papalapit ang mga horde at mga tank, hinarang at nilabanan niya ang mga ito mag-isa. Sa gitna ng kaguluhan, nirestart niya ang generator upang bumalik ang kuryente at makaalis ang grupo. Ngunit pagkatapos noon, hindi na siya nakabalik.
Habang naglalakbay sina Coach, Ellis, Nick at Rochelle, napahinto sila sa isang nakataas na tulay kung saan nila nakilala ang mga unang survivors na sina Zoe, Lewis at Francis. Ipinaliwanag ng tatlo na hindi maibababa ang tulay hanggat hindi napupunuan ng gasolina ang generator. Kaya nagpasya ang grupo ng Left four Dead two na hanapin ang mga gas can para paandarin ito. Habang gumagalugad sila, natagpuan nila ang katawan ni Bill, matinding paalala ng kanyang sakripisyo. Ibinuwis niya ang kanyang buhay upang maibalik ang kuryente at mailigtas ang kanyang mga kasamahan. Sa tulong ng lahat, nagtagumpay sina Nick at ang kanyang grupo na paandarin ang generator, na ibaba ang tulay at nakapaglayag patungong Florida Keys. Tinawag ang kampanyang ito na The Passing dahil ito ay sumisimbolo sa pagpapasa ng sulo mula sa mga unang survivors patungo sa bago at bilang pagpupugay sa huling sakripisyo ni Bill na nagbigay daan para makaligtas ang iba. Pagkatapos nilang tulungan ang grupo nina Coach na maibaba ang tulay sa Rayford Bridge, nagpasya sina Zoe, Lewis at Francis na magpatuloy sa kanilang paglalakbay. Malapit doon, nakakita sila ng isang yate at naalala nila ang plano ni Bill noon na tumawid sa dagat patungong Florida Keys dahil naniniwala siyang hindi marunong lumangoy ang mga infected. Kaya sumakay sila sa yate at naglayag papunta roon, umaasang makahanap ng ligtas na lugar kung saan wala ng infection. Pagkatapos noon, wala nang nabanggit ang Valve ukol sa kanilang kinahinatnan. Ang posibleng nangyari sa kanila ay lumaban sila ng lumaban hanggang sa maubos ang kanilang grupo. Ikaw, ano sa tingin mo ang mga posibleng nangyari sa kanila? At yun, maraming salamat sa panonood. Muling ipagpapaliban ko muna ang shoutout section natin. Promise next video na talaga.